Pamilyar ba kayo sa soup number five? Ang soup number five ay isang uri ng sabaw na ang main ingredient ay yung um, private part ng, ng baka, yung testicles ng, ng baka. Um, ganito yung itsura niya. Medyo malapot siya. Tapos, ganito yung mga ingredients niya. Yan yung hiniwa-hiwa na ng mga hiniwa-hiwa na ng mga testicles. Pero, ganito yung itsura nung hindi pa nahihiwa. So, ayan. Medyo may kahabaan siya. Ano kaya ang lasa? Tikman natin. <laughs> Madulas? Masarap naman yung flavor niya. Parang maalat-alat siya na parang may beefy kind of taste. Pero, nakakapanibago yung texture. Kasi, parang kang kumakain ng litid na ma- mas slimy.